May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa Maine Confessions.
Dear D J Maine, itago mo na lang ako sa pangalang Sally ng Santa Mesa, Manila. Isa akong barista sa isang kilalang coffee shop. Palagi kong pinapanood ang livestream ng programa mo. Actually, inaabangan ko talaga yung payo mo sa iyong letter senders. Narito ang confession ko, D J Maine. Two years na akong single, hanggang date lang muna, then wala na. Walang nag-prosper sa mga nakadate ko. Hanggang sa maimbitahan ako sa isang party. Dito ko nakilala si Glenn. Gwapo, matangkad at malakas ang dating. Kahawig niya yung bokalista ng kilala o kilalang banda noong nineties. Nung una, kwentuhan lang tapos shot-shot ng konti. Tapos konting dance na may halong landian. After party ay nag-volunteer siya na ihatid ako pauwi. Pumayag naman ako dahil komportable naman ako sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw, lagi pa din siyang nagpaparamdam. At doon nagsimula ang koneksyon naming dalawa. Sweet messages sa umaga, ganun din pagdating sa gabi. Laging nangangamusta at nag- nag-a-update sa activities niya. Hindi naman nagsabi na formal na siyang nanliligaw. Pero alam mo yon, parang gets ko na. Nung una, nag-aalala pa ako dahil ang bilis ng mga pangyayari. Hindi ko alam kung full back, hindi ko alam kung ano ang full background ni Glenn. Inaamin ko na parang nagugustuhan ko na siya. Pero ewan ko ba, parang may something lang sa pakiramdam ko. Nako, Sally, yung mga ganyang instinct, yung mga ganyang guts. Minsan pakinggan natin yan o dahil may gustong iparating yan sa atin. Kaya kung ikaw ay ganyan, nakakaramdam ka sa mga sitwasyon o kahit anumang sitwasyon, dapat ano yan, kinikilala mo mabuti ang sarili mo. Inaalam mo, bakit nga ba ganito yung nararamdaman mo? Hanggang isang gabi ay hinatid niya ako pauwi ng apartment. Pagdating sa pinto, may konting kiss bago umalis. Pero ewan ko ba, D J Maine, smack lang ang inexpect kong mangyari. Pero yung halik niya ay may halong dila. Nagulat din ako sa sarili ko. Imbes na magalit ay luma- lumaban din ang dila ko. Halos magbuhol ang mga dila namin sa tindi ng eskrimahan. Sa kasarapan ng aming laplapan ay bigla siyang huminto at nagtanong, Dito lang ba tayo sa pinto? O gusto mong ipagpatuloy natin sa loob? Ngumiti ako at dali-dali ko siyang hinila papasok ng apartment. Dumiretso kami agad sa kwarto. Marahas niyang hinubad ang mga damit ko. Pero bago pa ako magpadala sa init ay tinanong ko muna siya. Glenn, may dala ka bang kondom? Hindi na natin kailangan nun, baby. Malinis ako. Hindi na ako nakapag-react dahil hinalikan niya ulit ako. Pagkatapos ay kinapa ng gitnang daliri niya ang pearly shells ko. Ay, taray! Ang dulas, baby. Kanina pa basa ito? Wow! Hindi ako sumagot dahil sarap na sarap ako sa ginagawa niya. Labas-pasok habang nilalaro ang perlas ko. Pinaluhod niya ako at ipinakilala niya sa akin ang alaga niya. Normal ang size pero parang mushroom. Pagkatapos ay hinawakan niya ang buhok ko na parang magpa-ponytail. At pinalolipop, pinalolipop niya sa akin ang matigas niyang mushroom! Nakakainggit naman to. <laughs> Nadala na din ako sa init ng eksena. Habang nilololipop ko siya ay nag, nagkatinginan kaming dalawa. Kitang-kita ko ang lahat ng reaksyon niya habang siya ay nasasarapan. After a few minutes ay pinatalikod niya ako. Pumorma na siya at pumutok. At tinutok. Pagkatapos ay itinusok niya ang kanyang espada sa madulas kong kabibe. Ay! <laughs> Napaungol ako sa ginagawa ni Glenn sa akin. Ang sarap, Glenn. Deeper, please. Faster pa. I want fast. Sabi ko sa kanya. Hanggang sa sumabog siya sa loob ko. Too late ko na nang na-realize na hindi ako safe sa araw na yun. Lumipas ang ilang araw ay consistent naman ang pagpaparamdam ni Glenn. Nawala sa isip ko na sex lang ang habol niya sa akin. Wala naman siyang pinagbago. Hindi man siya formal na nagsabi, pero mukha namang seryoso siya. Pero ewan ko ba, D J Maine? Parang hindi ako mapalagay after ng gabing iyon. Parang may bumag, bumabagabag sa isip ko na hindi ko maipaliwanag. Sinubukan ko munang mag-P T. Buti at negative naman. Pagkatapos ay nagpa-H I V test na din ako.
Negative din. Kaya naman nakahinga ako ng maluwag. Sinubukan kong ikuwento sa kanya ang ginawa kong mga test. Bigla siyang nagalit. Nainsulto daw siya. Sana tinanong mo na lang, tinanong mo na lang sa akin kung may H I V ako. Sabi niya sa akin. Siyempre, heat of the moment ang gabing iyon, D J Maine. Nadala din ako sa init naming dalawa. At awkward din namang itanong, di ba? Kaya ayun, nag-walk out at never na ulit nagparamdam sa akin. Narito ang tanong ko, D J Maine. Mali ba ang ginawa ko na magpa-test? Eh gusto ko lang naman kasing makasigurado dahil hindi ko pa alam ang full background ni Glenn. Nasaktan ako dahil parang gusto na din, gusto ko na rin siya. Pero mali ba talaga ang ginawa ko? Please, payuhan mo naman ako, D J Maine. From Sally of Santa Mesa, Manila. Kaya una sa lahat, hindi mali yung nagpa-test ka. In fact, tama at responsible yung ginawa mo, sabi nga ni Doc kanina. Nakaka-sexy yung ganyan, yung alam mo yung responsibility mo sa sarili mo. Pero hindi mo dapat ikahiya. Lalo na kung ito ay about sa kalusugan at future mo. Kasi kung tunay na seryoso si Glenn sa'yo, eh dapat maintindihan niya kung bakit ka nag-iingat. Ang taong marunong magmahal, marunong ding magrespeto sa health boundaries mo. Kaya ngayon kung na-offend siya at nag-walk out siya, ibig sabihin, eh mas inuna niya ang pride niya kaysa sa kaligtasan ninyong dalawa. At doon mo makikita at makikilala ang isang tao kung gaano talaga siya kaseryoso sa'yo. Kasi kung totoo ang intensyon niya sa'yo, eh hindi siya basta mawawala dahil lang sa simpleng pag-test mo, di ba? Dapat nga mas ano siya nun eh, matuwa siya eh, di ba? At dapat, eh mas naintindihan ka niya. Eh kaso kabaliktaran yung mga nangyari. Kaya ito mga naramdaman, nakita mo through his action, red flag na yon. Di ba? At red flag din yung ano ha, no condom, I'm clean. Uy, paano mo naman masusure yun? Eh, hindi ka nga kilala ng tao, di ba? At kung ayaw na gumamit ng proteksyon, eh, at mas pinili niya yung pleasure ke- kesa sa safety, eh malaking red flag talaga yan ako. Huwag niyong binabaliwala yan. Kasi kung ikaw ay tunay na nirerespeto ng isang tao, hindi siya magagalit sa ganoong request. Dapat mas, dapat mas siya pa ang mag-insist nun dahil siya ang lalaki, di ba?
At huwag kang magpapadala sa mga sweetness agad-agad. Kasi minsan yung consistency at good morning, good night na text na yan ay hindi ibig sabihin commitment na agad yan o committed na agad siya sa'yo. Kasi pwedeng itong effort na to eh para makuha ka lang physically. Di ba? Para mapa-oo ka niya. Di ba? Kumbaga nila-love bomb ka niya. At lalo na kung mabilis ang pacing ng relasyon. Di ba mas masarap pa rin yung may foundation kayo, yung ini-enjoy niyo yung bawat isa, kinikilala niyo yung isa't isa, hindi yung minamadali niyo isa't isa. At importante rin na sa bawat kinikilala natin na tao, eh, ina- i- chine-check natin uh, o bina-background check natin sila. Hindi naman ibig sabihin stalker ka na kung magtatanong ka tungkol sa past niya. Kasi rights mo yun eh, di ba? Kasi kung feeling mo siya na yung future mo, siya na ito na yung pagkakatiwalaan mo, eh rights mo kilalanin siya at alamin kung ano ba yung past niya. Kaya dapat malaman mo ang basics. Yan, tulad niyan, may jowa, may jo, may jowa ba siya dati? Ano lifestyle nila? At kung paano siya sa mga past relationship niya. Kasi yan yung magbibigay sa'yo ng clarity kung long term ba itong taong ito o pang fling lang. Mag-set ka rin ng personal boundaries. Okay lang naman mag-enjoy, okay lang makipag-date, pero ikaw ang maglalagay ng limit kung hanggang saan ka lang. Ikaw ang may control niyan. Kasi kung hindi mo lilinawin sa sarili mo, eh madali kang madadala ng moment. Kawawa ka naman, ikaw din ang masasaktan dyan. And listen to your gut. Yung instinct na sinasabi mong parang may something. Hoy, hindi yung guni-guni. Tama yon. Yes, madalas tama ang kutob ng isang babae. Even naman lalaki, ganun din. Lahat tayo, tama yan. Kaya hindi mo kailangan i-ignore kasi katawan at puso mo ang nagbibigay ng warning sign sa'yo. Kaya tama yung naramdaman mong yon, oo. At huwag mong iasa ang happiness mo sa ibang tao. Kasi kung maikli lang ang presence niya, eh baka lesson lang talaga siya at hindi pang lifetime partner. Hindi ibig sabihin nagkamali ka. Ibig sabihin natuto ka. Gawin mong lesson learned ito para sa susunod na makikilala mo, eh matalino ka na. Ang lesson dito is trust is earned, not assumed. At hindi porket sweet siya at consistent, ibig sabihin ay kilala mo na talaga siya. Kaya pakatandaan mo yan. Sa mga katulad ni Sally ng nararanasan ngayon.
And health is wealth. Mas mabuti nang maging maingat kesa magsisi sa huli. Prevention is better than cure, ika nga. Kaya tama yan yung nagpapatest tayo, nagre-request tayo ng mga contraceptives, rights natin yan. At syempre, love yourself first. Pag mahal mo yung sarili mo, syempre hindi mo hahayaan na ito lang yung maibibigay sa'yo. Kumbaga may standards ka, alam mo yung worth mo. Di ba? At kung may taong aalis dahil pinahalagahan mo ang sarili mo, baka hindi talaga siya ang para sa'yo. Kaya huwag mong ipilit. Tandaan mo, Sally, kung ang tao ay tunay na seryoso sa'yo, hindi siya matatakot sa katotohanan. Mas lalo pa niyang pahahalagahan ang tapang mo na protektahan ang sarili mo. Kaya Sally, huwag mong isipin na mali ang ginawa mo. Ginawa mo lang kung ano yung mga dapat para sa kaligtasan mo. At tandaan mo, minsan sa mga taong nawawala, doon nagiging malinaw kung sino talaga ang dapat manatili sa buhay natin. Maraming maraming salamat, Sally, sa pag-confess mo kay D J Maine. Kahit gaano ka pa nadadala ng kilig at init ng moment, darating ka rin sa punto na mapapaisip ka. Tama pa ba ito para sa akin? O mas lalo lang akong napapahamak? Ang sakit kasi minsan, kailangan mo nang piliin ang sarili mo kahit ayaw mo pa. Kasi ang tunay na pagmamahal, hindi ka dapat inilalagay sa alanganin, kundi binibigyan ka ng kapanatagan.
Main Event.